Entertainment.
Ko na po yung bagong stator. Ito yung pinalitan natin na sunog na sunog na. Okay. Tapos nagpalit na rin kami dyan ng uh, bagong battery kasi talagang lowbat na lowbat na to. Talagang nasa two volts na lang siya. Wala na, hindi na naakyat. Ayun. Para maganda yung ano niya guys, no. Ito, ilalagay ko na siya. Tapos paandarin natin, tingnan natin kung kumakarga na yung battery. Okay guys, ito na po yung ginawa natin na uh, nagpalit tayo ng stator. Ayan, oh, ang ganda ng karga ng kanyang battery guys, oh. Kumakarga na guys, fourteen, fourteen point six volts na. Okay? Yung mga T M X Alpha na ganito, naka full wave na po to guys. Yan, oh. Sige, gas may bagya. Yan, okay. Ayos. O yan guys. Hanggang dito na lamang. Shoutout sa may-ari nito. Okay, yan, T M X Alpha. Ayos na. Okay, yan, na-tune up na rin to guys. Na-refresh na rin yung kanyang mga shock. Okay, bali ayos na lahat yan.